Hello mga Papa, what's up? Inabot ng malas. Nabalaho. Ah, nabalaho tayo sa snow. Ayan. Kapal. Hindi na makaalis. Ayan. Snowstorm kasi dito sa Sweden. Kagabi pa. Ayan. Oh, lubog na. Lubog na paa sa yelo. Kagabi may nabalaho dyan, hinatak ng loader. Oh, lamig. Yan, kagabi nabalaho din yan. Kagabi pa yan dyan, hindi makaalis. Ito tayo. Balaho din. May nagkukuskus ng loader dito kanina eh. Nakita ko. Papahatak tayo. Kahit, kahit kunti lang. Para maka, para makaabante. Kapal ng snow. Lubog oh. Lubog yung paa. Hmm. Kapal. Yung truck natin. Lakas. Lakas ang snow. Yung gulong natin, ikot lang ng ikot, hindi makaalis. Kasi yung ah, lamig. Yan. Ikot lang siya ng ikot. Yan. Hindi siya makaalis dyan. Hanap tayong buhangin. Pag walang buhangin dito, pahatak tayo sa loader. Uh, lamig. Ganito ang panahon ngayon dito sa Sweden. Lakas. Oh, lubog na. Ayan. Yung bubong ng truck natin. Ang kapal ng snow niyan. Hindi na makaalis. Dami. Yun, sana hindi na balaho yun. Andun pa naman sa pinakagilid. <laughs> Ang kapal oh. Ang kapal ng snow. Lubog yung paa. Parang buhangin lang sa disyerto. Ayan, truck natin. Nasaan na kaya yung loader? May nakita ko ito kanina eh. Ayun, may nakita akong buhangin. Lagyan ko lang ito ng buhangin para makaalis tayo rito. Lamig.
Ayan mga papa, ang truck natin. Nabalaho <laughs> tayo. Hindi makaalis sa pesto. Ikot lang ng ikot ang gulong. Kapal. Lumakad. Oh. Ayun, hihilahin na yung isang trailer. Yung nabalaho kagabi. Yung trailer na yun. Hihilahin niya ng loader. Nakikisuyo siya. Pasuyo din tayo. Pahila rin tayo kahit saglit lang. May angat lang ng konti. Pag nakaapak yung gulong dito sa ganitong snow, makakaarangkada na yan. Doon kasi ikot lang ng ikot eh. Aray ko, tinamaan na tayo ng yelo. Lamig. Hanggang dito yung kabund kabundukan. Yung parking nila hanggang dito. Ayan. Ayan, liblib na yung parking dyan pang kotse. Ito. Ito may buhangin mga papa, no? Subukan mo natin maglagay ng buhangin. Ayan, buhangin yan. Ay, nilagyan akong basurahan. Ayan. Yeah. Ayan. Ayan, buhangin yan. Pang lagay doon sa gulong. Sasaboy sa gulong para umikot. Kaso nilagyan ng basurahan eh. Hindi naintindihan ng iba to. Akala nila basurahan yan. Hindi nila alam buhangin yan para doon sa mga nababalahong truck. Ayun yung bubong ng truck natin. Puro na yelo. Puro na snow. Ha. Ah, grabe ang lamig. Ang lakas ng snow. Ayan. Snowstorm. Ayan. Truck natin. Lagyan natin ng buhangin. Kuha lang tayo ng ano, pala. Papalahin natin. Ayan, oh. Kung mapapansin natin yung gulong natin, hindi naman yan lubog eh. Hindi siya lubog sa yelo. Kaso yung pinag-apakan niya, matigas na kasi yan. Nag-black ice na yan. Kaya hindi siya makaarangkada, ikot lang ng ikot. Kaya ang gagawin ko dyan, lagyan ko na lang muna ng buhangin. Pag hindi kaya ng buhangin, kadena. Yan, malamang magkakadena tayo nito para makaahon lang kahit konti. Wala kasi yung loader eh. Lamig.
Ayan mga papa. Oh, nakapaglagay na tayo ng buhangin. Sana yung magkaigi. Ay, may nabalaho din doon, oh. Sana yung magkaigi. Ayan. Tignan mo yung truck na yan. Puro yelo. Puti naman. <laughs> Puro yelo na yung truck niya. Kakaulan ng ice ng yelo. Yung kagabi pa yun doon. Yung loader wala. Ay, bulldozer pala tawag doon. Bulldozer yung nagka, nagtatanggal. Ayan. Loader pala yung nagkakarga. Yung bulldozer na wala na. Ay, oh, yung bulldozer na wala na. Nilamig siguro ang driver. Ayan. Ayan, may buhangin na yung ating mga gulong. Sana magkaigi ito. Okay. Let's go. Sana makaabante tayo. Kahit hanggang dyan lang sa may ano, dyan sa may sa may yellow na yan, sa may sa may puti-puti na yan. Kahit makaahon lang tayo dyan, dire-diretso na yan. Ay. Sana yung magkaigi. Atras mo natin ng kaunti. Uh, uh, atras pa. Ikot lang ikot ang gulong. Sige, atras mo pa. Ayan. Yun. Nakakabuelo tayo. Hmm, bante. Bante mo kahit konti lang. Ayun. Konti pa. Gi, kaya mo yan. Ah. Ayan, ay. Thank you, Lord. <laughs> Ayan. Ay, salamat sa buhangin. <laughs> Nakaalis na rin yung truck dito. Salamat sa buhangin. Laking bagay talagang buhangin pag mayroong naka-abang na buhangin. Malaking bagay. Talagang iaahon ka pagka naglagay ka niyan. Ahon pa. Ay, thanks God. Wala pang nagkakayod. Hindi pa kinakayod yung mga snow. Ay, salamat Diyos ko.
Kumusta naman kaya ang motorway? Mukhang sarado ata ang kabilang kalsada ng motorway ah. Oh, sarado nga. Ay, hindi. Oh, lamig. Wala pang nagkakayod. Dulas. Wala pa naman tayong karga. Okay lang sana kung ayun oh. Ah, nabalaho pala yun. Ayun, aksidente na yung isang kotse. Nadumulas yun. Yung van. Lakas. Lakas ng snow. Ah, may nagkayod na. Hindi pwedeng ihataw ay. Madulas yan. Lakas ng snow. Tinatangay ng hangin. Okay lang sana kung may karga. Pag may karga kasi, ah, medyo maginhawa siyang itakbo pag merong karga. Kasi yung dulas ng snow, ng yelo dyan sa, sa, ano, sa kalsada, medyo nadudurog niya pag may karga. Pero pag ganitong walang karga, ayan, talagang ang gulong ikot lang ng ikot, lalo pag nasa parking, ikot lang ng ikot ang gulong. So yun lang mga papa, ano? Maraming salamat. Thank you. Ingat tayo lagi mga papa na nandito ngayon sa mga ganitong sitwasyon na kalsada. Mag-iingat lagi, no? Ingat lagi. Doble-dobleng ingat. God bless mga papa. God bless.